Kung single si Kathryn. Hindi na ba single si Kathryn?
Yun na nga ang
Ibinunyag ng sikat na showbiz columnist na si Ogie Diaz na ang nagpapatibok umano sa puso ngayon ni Kathryn Bernardo ay hindi si Alden Richards at Daniel Padilla. Sa YouTube vlog nito na inilabas, sinabi ni Ogie na ang nagpapasaya umano sa puso ng phenomenal box office queen ay si Lucena City Mayor Mark Alcala. Nauna nang napabalita na noong July 2024 ay nililigawan umano ni Mayor Mark si Kathryn. Ngunit nagtigil din ang spekulasyon tungkol dito. Sinabi ni Ogie Diaz na nagpadala siya ng message kay Mayor Mark kung nililigawan nga nito ang aktres, ngunit wala umano itong naging tugon. Dagdag pa nito, pinupuntahan din umano ni Mayor ang aktres sa Manila at minsan naman ang aktres ang pumupunta sa Lucena City ayon umano sa isang source. Samantala, wala pa namang pahayag ang dalawa patungkol dito. From basketball to politics, walang kinalaman sa showbiz si Mark pero popular siya sa social media. Bukod sa artistahin ng itsura, mga kilalang personalidad mula sa entertainment industry at mundo ng sports ang mga nauugnay sa kanya. Dating atleta si Mark dahil basketball player siya ng La Salle Green Archers. Noong estudyante pa siya ng business management course sa De La Salle University. At dahil kabilang siya sa listahan ng most eligible bachelor sa public servant, marami ang interesadong malaman ang mga kaganapan sa personal na buhay ni Mark. Tiyak na lalong pag-uusapan si Mark dahil sa kanyang panunuyo kay Kathryn na iniuugnay naman sa Kapuso star na si Alden Richards. Sina Alden at Kathryn ang magkapareha sa pelikulang Hello Love Again na sequel ng kanilang 2019 blockbuster movie na Hello Love Goodbye.
Thank you for watching. Manatiling updated, i-click ang subscribe button at notification bell.